Nice. Ah!
Ang lakas oh. Oh my God.
Dip, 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 dip. Piting yawa mo! Nice. Putang ina, GG boss.
Lakas mo!
Eh, habulin nyo yan! Patayin nyo yung pangit na yan! Nakamukha ni sino?
Daddy, chill.
Oh, Layla pa rin, oh. Hindi, ayaw nyo maniwala talaga na top global ako. Kaya ko magparank kahit Layla lang gamit.
Bobo ka ba?
Ah, top universe ako eh. Top universe Layla eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Pre, ako na maglalayla, pre, ha. Nakalichoks ako eh, ha. O, banning ba to? Timpik na? Timpik na agad?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Timpik na agad? Hindi, Layla.
Wala na, finish na.
Lagi na to yung bibi. Oh, may yusong na naman, oh. May yusong na naman, oh. Ang kakapal ng mukha, oh. Ayan, yan. Huwag ka na magyusong-yusong kasi kawawain lang kita eh.
Ulol!
Yan, mas maok yan.
Wow naman!
Madami kasi ngayon balmod na kamukha mo eh, di ba? Balmod yan, goods yan.
Ang sakit mo namang magsalita.
Chokes, mahilig ba si Chokla sa mga callboy? Hindi, pang chip yan eh. Chip-chip kasi yan, yung mga mahilig sa callboy, mga chip yan eh, mga chip.
Hindi, wow.
Ang hilig kasi ni Chokla, yung mga kan, mayor, congressman.
I'm so rich.
Yan, mga big time ba? Mga kan, mga businessman. Pero kung callboy lang, nako.
Tatamahan kita.
Sure, win na. Sino kalabang ko?
Bahala ka sa buhay mo.
Sus Mariosip Melissa. Ay, sus Melissa. Ha? Ano man, Melissa? Ano man, Melissa? Anong gusto mo, Melissa?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Sinasabi ko sa'yo, Melissa! Melis! Ay, putang ina, nakita pa rin ako doon kahit may damo.
Bobo ka ba?
Hindi rin na ito ah. Grabe! The sad today.
Nakadrugs ka ba?
To make me cry. Uy, putang ina, mamamatay na ako.
Bobo ka kasi.
And it's something you can make it fix to strawberries right away. Ay, putang ina. Ay, di puta! Ba't ako... Ako ginawa niyo na?
Talo!
King ina!
Psst, huy, bad yun ha.
Ito yung gusto ko, yung china-challenge ako eh. Ito yung Oy, wag yung i-clear. Ito yung pinakagusto ko, yung china-challenge talaga ako eh, no?
Talaga, Charmin?
China-challenge nyo talaga ako ah. Patay ka ngayon. Ay, di puta, lintik!
Ay, tanga mo!
Gago, ay, buwisit ay!
Daddy, chill.
Na, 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 nasarap mo! Huwag kang pumasok, patay ka, ipit itlog mo!
Ano paki ko?
Nice. Ah!
Ang lakas oh. Oh my God.
Yeah! Ikaw pa. Yeah. Ay! Ay, ay, ay. Red, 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 red.
Tumesting ka!
Uwi muna, uwi muna. Nice! Nice! Yan ang gusto ko!
Hindi, wow.
Yung Marks Manila, wala na, men. Kalma lang, kalma lang. Chill, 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 chill. Ganyan kasi ako pag malakas ako eh.
Tatamahan kita.
Diba? Ay, di puta! Nandun pala yun!
Sorry, sorry.
Fuck you na naman, oh! Kung ina mo! Tigreal!
Huwag kayo iiyak.
Dudurugin kita mamaya! Manda ka sa akin!
Ba't ako matatakot?
Putang ina, pangit to ah! Hayop na yan, nakakabad trip!
Sorry na!
Chill lang, chill, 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 chill! Ayaw pa. Uy, gago! Putang ina, naglalag pa ako.
PLDT!
Ba't kayo naglalag? Anong mangyari? Oh, ang kapal, oh, ang kapal, oh, putang ina, oh, ang kapal, oh, ang kapal, oh. Ang kapal, oh, ang kapal, oh, putang ina, ano ka, Lord?
I am God, I am Jesus Christ.
Ah, sinerte ka lang kanina, oy. Di pa tapos, nagsisimula pa lang eh. Di ba? Ayan. Titigas ng mga titi nila, oh.
Bastos ka!
Tangina, nabuhay pa yon.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
O, di ba? Ubos sila.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Yan ang sinasabi ko, yan ang sinasabi ko. Kapag sinabi kasi na top global Layla, ay top universe pala. May na yung top global.
Ano ka nasisira, ulo?
Pero ako, pangkalawakan ako eh.
Ulol!
Ubos ko na yung farm niya. Yan para. O, example, ganyan. O, di ba? O, yan, paglaruan mo, pre. Yan, sige, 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 sige. O, di ba? Napakasimple naman, men. Wala, wala man lang kahirap-hirap.
Anyabang mo, angas mo ah.
Wala na, GG na sila. Sabi sa inyo eh. Ganun lang kasimple maglayla, pre.
Talaga, Charmin?
Wala, pre. Sus Mariosep, sinasabi ko sa inyo, pupulbusin ko sila yan.
Tumesting ka!
Tandang na na, umanong ba ng a, nanayoy na naming na mo, na mo, no mo, no mo.
Nakadrugs ka ba?
Ikot, ikot, ikot mo, ikot mo, ito, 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 ito. Gago. Diba? Ubos.
Magaling kang kupal ka.
Ubos.
Ano na? Ano na?
Ano? Palag! Ano?
Wala, pre. Masyado talagang malakas ako maglayla. Wala eh. Nahirapan silang matalo ako eh.
Hindi totoo yan.
Nahilap. Wala, men.
Magaling kang kupal ka.
Sisiw. Sisiw. Napaka-basic sisiw.
Hindi, wow.
Mga gago, naglulord pala mga kupal, oh. Sisiw! Back! Sisiw!
Ang lakas oh. Oh my God.
Sisiw! Ay, putay na sa baba, sa taas, sa taas! Sisiw, sa taas!
Oh, kalma.
Oh, tragis talaga, men. Dip, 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 dip. Pitinyawa mo! Nice. Putang ina, GG boss.
Lakas mo!
Eh, habulin nyo yan, patayin nyo yung pangit na yan! Nakamukha ni sino?
Daddy, chill.
Wala eh, masyado kasi ako malakas.
Tatamahan kita.
Yan ang sinasabi ko noon pa man, diba? Ano pang ipagmamalaki niya eh? Tapos na nga to eh, oh.
Ang galing! Ang galing!
Oh, kita mo, MVP na naman. Wala, wala.
Wow naman!
Tangina, may nakakapagod maging malakas, pre. Sawang-sawa na ako maging malakas.
Hindi totoo yan.
Wala eh, oh. Kita mo yan? MVP na naman.
Magaling kang kupal ka.
Wala talaga, pre. Grabe. Top, top Universe Layla, pre. Kita mo yan? Top Universe Layla? Kaya yung mga nagsasabi sa inyo na Layla lang alam nyo, sabihin mo sa kanya, ano, Layla lang alam ko? Pak! Ganyan mo.
Hoy, bad yun ha.
Sampalin, sampalin mo, ha. Sipain mo. Aplikatin mo. Gano'n. Pak!